Napakalaki guys, oh.
Tunok pa dyan ko.
Patay. Meron talaga ditong malalaki kol, siguro nasa ibaba.
Diyan. Ano kung ano naka ano sa akin?
Sana aabot to ng 2 kilo yung huli natin ngayon, sana. Jackpot. Yun. Malaki, malaki talaga. Yun.
Oo, nakita.
Ha?
Oo, nakita na ko iyo.
Gani?
Ang isa anak sayang isa.
Busog bitaw din, no?
Busog ayo.
Malaki, oh. Patay ay. Tukob. Nado yun, nandito sa ngala-ngala niya. Kaya hindi talaga nakakatakas.
Tinik pa. Tinik sa akin ba?
Yan. Yan siguro nakatinik sa'yo. Napakataba. Nga lunok talaga niya. Nakalunok talaga.
Hindi siya makakawala.
Paano siya makakatakas na linunok niya talaga? Napakataba pa naman. You know? Oo, nandun sa ilalim niya. Yan yung isda. Magduda ko ani kol gikan ni sa ubos kol ni Saka kol ba?
Hindi daghan lagi.
Sa ubos. Dito lang to. Balikan natin. Malaki na din yan.